Hi, hello mga tagasunod ni Coco Locoy na nagsasabi na tinakbuhan ko si Coco Locoy sa live niya. So panoorin niyo ito.
Kita ha, puro kasintahan lang yung naririnig ko sa'yo.
Part 1.
Nakakalat wala ka talaga.
Yan.
So ito, paliwanag ko sa'yo ha. Wait lang, paliwanag ko lang sa'yo.
Puro pag-add home ang ginagawa ni Coco Locoy. So umalis ako dyan kasi hindi naman niya sinasagot yung mga tinatanong ko. So pangalawa, part 2 daw. Siya mismo ang nag-post niya. Ito yung pangalawa, nasa CR pa ako noon.
Oh, ay, eto na lang, para mas malinaw. What about the Pharmally?
Sumagot ka, Francis. Bakit
What about the Pharmally? Before I answer your question, please answer my question is specific.
Francis, Ikaw muna ang sumagot. Sinagot ko na kanina.
No, wala kang sinagot. Malaki
Ayan na, wala siyang sinagot pero sinasabi niya na may sinagot siya. Wala siyang sinasagot hanggang sa napunta doon sa nursing-nursing niya.
Saan ko sinabi ang naubos ang pinag-uusapan?
Okay. So ngayon, paano niyo sasabihin na tumakbo ako? Umalis lang ako sa live na yon dahil wala siyang sinasagot sa tinatanong ko. So useless na magpaliwanag pa ako, mang-question at makipagtalastasan kay Coco Locoy dahil wala naman siyang sinasagot sa question ko. Hanggang sa napunta dun sa kanyang panghihipo ng itlog at sa kanyang lisensya sa pagiging nursing. So kaya hindi makapasok si Coco Locoy ng pagna-nursing kasi meron siyang bad records. Ano ba yung naging bad records niya? Yung panghihipo niya sa lalaki. Sa kadahilanan na kaya hindi makapasok or hindi mag-apply si Coco Locoy ng nursing, eh nagkaroon siya ng issues about sa panghihipo. So ano ba ang penalty ng isang nanghipo? At ayon sa batas na yung ginawa ni Coco Locoy na panghihipo, eh pasok po sa Revised Penal Code Article 336, Act of Lasciviousness, any person who shall commit any act of lasciviousness of one other person of either sex under any of the circumstances mentioned in the proceeding. At maaari dito mag-penalty ka ng 30,000 at makulong ka ng 30 days sa unang pagkakataon na ginawa mo ito. At pag ikaw pa ay umulit, maaari magkaroon ka ng penalty na 100,000 pesos at makulong ka ng 6 na buwan. Kaya ko siya kinwestiyon kasi sinasabi niya dito na 6.8 trillion lang ang naubos ni Duterte. Kasi ayun ang sinasabi at tinutukoy niya dito. So ang sinasabi niya na 6.8 trillion lang ang inubos o inutang ni Duterte, which is totoo naman na 6.8 trillion lang ang inutang ni Duterte. Kasi 6.8 kasi may i-turn over sa kanya ang nakaraang administrasyon PNoy na 1.3. So equivalent noon, 1.3 plus 6.8 is equivalent 8 from 8.1 trillion. So ayun ang inubos ni Duterte sa kanyang termino sa loob ng 6 na taon. So ngayon, na-predict niya kaagad. So ito, panoorin niyo, na-predict niya na aabot ang utang ng 12 point something 7 trillion sa pag-upo ni PBBM. So panoorin niyo itong maliit na video na to.
Nadagdag sa utang ng Pilipinas sa loob ng administrasyon ni Bongbong ay 7.21 trillion pesos.
So ayan, nag-overthink siya dyan. So na-predict niya na na gano'n kalaki ang magiging utang pagkatapos ng termino ni PBBM. Ang tanong ko dyan kay Coco Locoy, may iniwan ba o may i-turn over ba na budget ang nakaraang administrasyon Duterte sa kasalukuyang administrasyon para masabi natin at questionin natin na bakit umuutang ang administrasyon ngayon? Natural na umutang ang administrasyon ngayon dahil walang iniwan ang nakaraang administrasyon na kahit na pisong duling sa kasalukuyang administrasyon. At makikita niyo pa ang account ni Coco Locoy na wala na talaga siyang ma-content dahil ang last content niya is ako na in-screen record niya pa yung pagpunta ko doon. Hindi ako tumakbo dahil ako mismo ang nagpunta sa iyo, sinugod kita, hindi kita tinakbuhan. Umalis ako sa live mo kasi wala kang sinasagot sa tanong ko. So, let's do this. So ako yung last content niya. Part 1 and part 2. So wala na bang ma-content, Coco Locoy? Kaya ako na lang ang in-screen record mo at ako na lang ang kinontent mo? Wala na bang bagong issue? Tandaan mo, wala ka pang napapatotoohan ayon dyan sa mga claim mo at sa mga binabato mo sa kasalukuyang administrasyon at kay PBBM.
Saka ka na lang magmalaki at saka sabihan mo ako ng kung ano-ano kung may napatunayan ka na. Ilang taon ka na bang nagyayayaw-yaw? Mahigit isang taon na na nagyayayaw ka. Pero ni isa sa sinasabi mo at ibinabatikos mo sa administrasyon ngayon, lahat nganga. Nagpapakalat ka ng maling impormasyon. So ayun, Kokolokoy ha, hindi kita tinakbuhan dahil ako mismo ang pumunta sa iyo doon. Bumaba lang ako sa live mo dahil wala kang sinasagot. Napakasimple lang nung tanong ko sa iyo. May iniwan ba na pondo ang nakaraang administrasyon? Yung 8.1 trillion na budget ng 6 na taon ay sinimot lahat ni Duterte. Kaya natural na umuutang at uutang ang administrasyon ngayon. Kasi saan siya kukuha ng pondo? Saan siya kukuha ng pondo para ipagpatuloy yung infrastructure na palpak ng nakaraang administrasyon Duterte na kasalukuyan ay sinusuportahan mo? At saka sino ba yung sinusuportahan mo? Meron pa ba siyang power? May karapatan pa ba siya na magdesisyon dito sa Pilipinas? Ano ba ang ginagawa ng mga Duterte? Kala ko ba matalino ka? Dapat matalino ka. Alam mo yon na ang dapat sinusuportahan kasalukuyang administrasyon, hindi yung nakaraang administrasyon. So ngayon, tatanungin kita, nasaan ang talino mo? So hinga ng malalim. Meow!